Hello ka-success! Maipapakita lang ako sa inyo, lalo na sa mga baguhan, dahil ngayon, di ba, nitong mid-March, ang daming nakatanggap na bonus. So, share ko lang tong video ito bago ka gumawa ng video kung baguhan ka. Pero syempre guys, yung mga dati, alam na nila to. Para to sa mga page at uh, profile account. Yung para maiwasan natin ang ma-demonetize sa account natin, tatlong importanteng kailangan nating malaman at sundan. So sa next slide, papakita ko sa'yo. Next slide tayo. Ito ka-success, bago ka gumawa ng video, uulitin ko lang, especially sa mga nakatanggap ng bonus program ni Kuya M, kailangan lagi natin tandaan ito bago tayo gumawa ng video. About ito guys sa page and professional mode demonetization. Para maiwasan natin na mawalan tayo ng uh, ability to earn kay Facebook. Para sa video natin, alam natin ang gagawin natin bago natin i-post sa Facebook. So, babasahin natin na pages and profiles in professional mode can earn money on Facebook through products such as ads on Reels, in-stream ads, stars, subscription, and Meta Brand Collabs Manager. However, a page or profile access to any of these products can be restricted either temporarily, temporarily or permanently if it is violates certain rules. These rules includes, ayan guys, ito yung pinaka-importante. Una, our community standards. These are our rules against unsafe content such as depictions of violence, encourage of hate or adult nudity. A page or profile access to monetization tools can be removed after single violation of community standard. Ayan guys, kailangan community standard ni Kuya M alam natin para hindi sayang yung mga video natin na ginagawa. Pangalawa guys, ito, our partner monetization policy. These are our rules for pages and profiles ulit. Payments and inauthentic behavior, consistent violation of partner monetization policy, yung P M P, could lead to temporarily or permanently ban on your page or profile ability to use our monetization tools. Kaya kailangan masundan din natin yung partner monetization policy. Gets mo? So pangatlo na tayo.
Our content monetization policy. These are our specific... May tataas ba ito? Itaas ko lang to guys, ganito ha, sa gitna. Yan, ulitin natin. Content monetization policy. These are our specific rules against unnecessarily levels of graphic. Basahin mo na lang to ha, kasi pag alam ko bawal banggitin to, ayan. Basahin mo na lang yan, yung una S, tapos violent or profane content, repeated violation of C M P, content monetization policy, yung C M P, could lead to a temporarily, temporary or permanent ban on your page or profile ability to use our monetization tools. Ayan guys, importante yung tatlong yan ha. Una, community standards, partner monetization policy, pangalawa, pangatlo, content monetization policy. Tapos guys, yung tatlong yan, iwasan natin, but basta sundan natin, yung tatlong yan sundin natin. Kasi guys, pag nagkaroon tayo ng violation, mata-, makakatanggap tayo sa page natin o sa profile ng restricted account o disabled account na hindi na tayo makaka-access sa monetization tools. So, ngayon alam mo na. So, back to camera tayo. Yun, ka-success. Alam mo na, bago ka gumawa ng video, dapat masunod mo yung community standard, uh, content monetization policy, at partner monetization policy para hindi sayang yung video mo. Kasi masasayang yung video mo at mawawalan ka ng monetization tools pag may nilabag ka sa policy ni Facebook. Kaya ulitin ko lang, bago ka gumawa ng video, basahin mo muna yon. Pero sa next video, itatry kong ipakita sa'yo yung content monetization policy, kung ano lahat yung mga bawal para maiwasan natin. Sana guys may natutunan ka kasi nakatanggap ka na ng bonus kay Meta, di ba? Kaya alagaan mo na yung account mo. O sa akin wala pa, pero sa mga ibang bago sa atin na wala pang nakatanggap, continuous lang natin yung pag-upload ng video natin, paggawa araw-araw, at masunod yung policy ni Facebook para tuloy-tuloy at hindi tayo mapalo ni Meta. Kung mapapalo man tayo at makagawa man tayo ng maling video, okay lang yon. Aral lang sa atin yun para sa next at sa susunod ay maiwasan natin. Isang aral yun kasi yung isang pagkakamali. So maraming salamat ka-success at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.